Magandang araw! Ako si Teacher Narra. Ikinagagalak ko kayong makilala. Ang ating paksa ngayon ay tungkol sa mga prutas sa Filipinas. Maraming mga prutas sa bansa natin. Narito ang ilan sa kanila. Ito ay lanzones, matamis na maliit na prutas. Ito ay may buto sa gitna. Ito naman ay santol. Ang laman ng santol ay malabulak sa puti. Minsan maasim, minsan naman matamis. Ito naman ay rambutan. Kakaiba ang itsura niya. Maraming hibla at mapula. Nakakaaliw tignan at napakatamis din. Pomelo naman! Aaminin ko, isa ito sa pinakapaborito kong prutas. Kulay berde o dilaw sa labas at kulay rosa sa loob. Matamis at masustansya. Langka! Malaki at matatalas ang balat nito pero napakatamis din ang prutas na ito. Kailangan lang mag-ingat. Humingi tayo ng tulong sa ating mga magulang o nakatatanda para buksan ang langka. Durian naman! Kahawig din ito ang langka. May sarili lang itong amoy para makilatis natin na yan nga ay durian. Atis! Kakaiba ang hulma ng atis dahil halos nasa balat ang mga buto nito. Mangga! Ito ay ating pambansang prutas, dilaw at matamis. Maraming iba't ibang klase ng mangga sa Pilipinas. May Indian mango, green mango, Carabao mango, star mango, at iba pa. Sana marami kayong natutunan tungkol sa prutas ng ating bansa. Salamat sa inyong pagbisita sa aming YouTube channel. Hanggang sa muli nating pagkikita, ako si Teacher Narra. Ingat kayo palagi at sana lagi kayong masaya. Magandang araw!